Oh, gandang umaga guys. Isda na naman kami ng anak ko ngayon. Sana makakahuli kami ngayon guys. Eh, kahapon guys, nangisda tayo kahapon. Nakarami din tayo kahapon ng ano, hipon. Iwan ko lang dito sa ano guys, sa dating spot natin sa may tralala. Sana mayroon dito guys. Makakahuli tayo dito. O, bago tayo lulusong guys, babatiin ko na muna kayo guys ng magandang umaga. O, gandang umaga sa inyo guys. Sana sa mabuting kalagayan kayo. At huwag niyong pabayaan yung sarili niyo guys. Lagi yung tatandaan guys na huwag niyong kalimutan na dasal sa Diyos. O. Bago tayo lulusong guys, chat out ko muna yung mga subscriber ko. Chat out sa mga subscriber ko. Sa mga viewers po, chat out po. O sa lahat na nagpi-fishing, chat out po. O sa lahat ng mga angler, chat out po. O sa lahat ng maniniksay, chat out po. O tapos naman tayo bumati guys. Umpisa na natin pag ano, babagsak guys. Eh, dito lang tayo babagsak. Sarap na yan guys oh. Sana makahuli tayo dyan guys. Sa tabing kalsada lang tayo babagsak guys. Sana makapagpalayan tayong makarami dito. Pag nakarami tayo guys, mayroon naman tayong kunting pambenta saka pang ulam guys. O sige guys, abang-abang na kay lulusong na kami. Salamat guys.
Ito guys, umpisa na natin latag yung lambat. Sana makakahuli tayo dito guys. Tabing kalsada lang tayo bumabagsak guys. Sana mayroon dito. Matagal na to hindi natin na pangisdaan dito guys eh. Kaya subukan natin ngayon kung makakahuli tayo dito. Palaki na tubig guys eh. Sana makakahu makahuli pa rin. Eh guys, abang-abang na lang mamaya guys pagka kinapa namin. Salamat guys. Ito na guys, umpisa na natin kaltak yung lambat. Sana makakahuli tayo guys. Sana tayo makahuli pa rin ngayon. Ay, nadahan nila natin kaltak guys kasi bumaba yung tilapia, yung tilapia sa tubig eh. Kabila naman guys, pagparehas na. Mahihipon yung isda sa gitna. Okay guys, abang-abang na lang mamaya guys pagka kinapa namin. Salamat guys. Ito na guys, umpisa na natin ko pa. Sana makahuli tayo dito guys.
Oh, kapa-kapa na guys, para makahuli. Ito guys. Oh, haba ng galamay ng dali natin hipon guys oh. Oh. Haba ng galamay guys, boy naman oh. Salamat. Sana madagdagan pa to. Isang hipon na tayo guys. Sana madagdagan pa. Tingnan natin dito guys kung meron pa. Ito guys. Hipon na naman to guys oh. May galamay na naman guys oh. Oh. Ah, nangangagat. Nangangagat guys. Ito guys oh. Haba rin galamay guys oh. Dalawa na tayong hipon na may galamay guys. Ah. One. Sana masundan pa yan guys. Tingnan pa natin ito guys kung mayroon pa. Kapag na guys. Ito guys. Oh, kadami na tayo tilapia guys. Lapad-lapad natin to guys. Oh guys oh. Oh. Lapad-lapad ng tilapia na dali natin. Diyan ka. Diyan ka, diyan ka, diyan ka. Nahulog natin tilapia guys. Tagpo nito ba to guys eh. Hmm. Hmm. Meron pa. Ito guys. Ito yung huli natin hipon guys oh. Oh, ito yung huli natin tilapia guys. Isang piraso lang talaga huli natin tilapia guys. Medyo madalang dito guys eh. Kaya, kaya tiyagaan muna natin guys. Baka makapag-ipon tayo ng ano. Pang ulam na. O sige guys, abang-abang na lang guys. Kaya, eh, kasi babagsak pa kami ng isang bagsak. Sige guys.
Ito guys, nakapagbagsak na tayo ng pangalawang bagsak na to guys. Sana makahuli dito guys. Oh, kapa-kapa na guys para makahuli na.
Ito guys. Ah, lapla guys oh. Oh. Oh, lapla guys. Eh, lapad guys. Tignan natin guys, baka makawala pa. Oh, dyan ka. Eh, wala pa. Wala pa. Lapad. Lapad ito. <laughs> Lapad guys. Oh. Lapad. Kahuli din tayo ng isang plapla na guys. Ayos yung unang huli natin sa pangalawang bagsak guys. Malaki kaagad na tilapia. Tingnan natin dito guys kung mayroon pa rin eh.
Ito guys, lapad ng flower hole guys. Oh. Ah. Lapad ng flower hole guys. Ah. Lapad guys, hindi, hindi halos magka. Arko, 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 arko. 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 Tulis ang tinik. Ah. Sakit, sakit maninik. Sakit maninik dito guys. Ah. Ah. Ang flower hole. Ah, flower hole guys oh. Huli natin sa pangalawang huli. Ah. Sandali guys. Ito guys oh. Flower hole naman to guys oh. Mula pula guys oh. Ganda ng kulay ng flower hole guys ah. Ah. Tingnan natin dito yan. Ah, laki ng tilapia guys. Sanda ng malaking tilapia natin guys oh. Oh. Uh, lapad guys. Oh. Lapad ng tilapia guys oh. Oh. <laughs> Ay, tilapia guys. Ah. Sanda rin tilapia natin malaki guys. Black, black tilapia guys, black, black. Uy, malaki-laki pa yung malaki pa yung sapsap guys ah. May, may dumungkol-dungkol pa guys. Kasamahan pa yata yung malaki na yun guys ah. No. Tingnan natin dito guys, may kasamahan pa. Kapakapa na guys. Oh, ito na naman guys. Uh, uh, lapad guys. <laughs> Ah, nandito pala malalapad ng tilapia guys. Ah, wala na siya. Ito, ito. Ito na. Ah, pumupulupot guys. Ah. Ito guys oh. Lapad guys oh. Lapad na tilapia guys. Tatlo na tayo malalapad dito guys. Sarap niyan guys kung puro ganyan yung mahuhuli natin guys. Ah. Tahanin yung kaba guys. Para mailap yung tilapia guys eh. Pakaban guys. Para... Ah, ito guys. Sa ito guys.
Good size. Ito guys, oh. Good size guys. Good size. Ayan ka. Ito guys, balikan natin guys. Meron pa rin. Ah. Baka meron pa. Ito guys, oh. Yung huli natin dito guys, oh. Ah, puro malalaki yung huli natin dito guys. Puro plapla guys, oh. Isang kilo guys, isang piraso. Dalawa isang kilo. Salamat, nakakahuli pa rin tayo dito guys. Eh, babagsak pa tayo ngayon guys. Sana madagdagan pa yung huli natin. O sige guys, abang-abang na lang sa pangatlong bagsak. Salamat guys. Ito na guys, yung pangatlong bagsak natin to guys. Sana makakahuli dito guys. Lumulundag na bikaw na maliliit guys ha. Tingnan natin dito guys. Meron din eh. Kapa-kapa na guys. Ito guys. Unang, yung huli natin dito guys oh. Isang bangos kagad tayo guys oh. Bangos. Laki ng bangos guys. Good size na bangos yan guys. Oh, kapa-kapa na guys. Parang maganda yung bangos. Guys, maganda na huli natin guys. Oh. Oh guys oh. Isang hipon na tayo dito guys. Dagdagan yung huli natin. Diyan ka. Hindi ka makawala. Ah, tingnan natin dito guys kung meron pa. Kapa-kapa na guys. Ah. Naka isang bangus lang tayo guys eh. Saka isang hipon lang dito. Madalang talaga isda dito guys sa kabila. Mabukas guys sa kabila uli kami mga ano, mangisda. Nakahuli naman tayo ngayon guys. Nakahuli rin tayong hipon, tsaka yung malalapad na tilapia nahuli natin. Doon banda sa baba yung guys nahuli natin. Kaya sige guys, kaya pauwi na rin kami ngayon. Liligpit muna namin lambat guys. Pagkatapos ng ligpit, uwi na rin, uwi na rin tayo. Tsaka ko na ipapakita yung huli, huli natin lahat. Salamat guys. Kita ni huli.
Yan guys. Dito ko na lang pinakita yung huli ko guys sa bahay. Yan pa lang yung lahat-lahat ng huli natin guys oh. Ayan guys, naka lim, nakalimang piraso tayo guys na malalapad na tilapia guys. Oh, lima. Lima nga yan. Tsaka yung hipon natin guys, ay mga kalahating kilo. Hipon ang huli natin ngayon guys. Ah, kahit medyo madalang naman yung isda guys, nakakahuli pa rin tayong malalapad na tilapia. Nagpala pa rin tayo ng araw nito, nakahuli din. Oh. Yan, hanggang dito na yung video guys. Maraming salamat sa suporta. Salamat guys.